Dok, bakit po ba napapanis ang laway? Ew. Anyare, Dok?
Kapag tayo ay natutulog, hindi na gaanong gumagawa ng laway ang ating bibig. Kaya pag natuyuan ang bibig, mas dadami ang mikrobyo na siyang dahilan ng bad breath. May dalawang pangunahing layunin ang laway. Una, hinuhugasan ng mga bakterya sa bibig. Pangalawa, ang laway ay may taglay na kemikal na siyang pumipigil sa pagdami ng bakterya. Merong eighty to one hundred iba't ibang klase ng bakterya sa ating bibig na siyang gumagawa ng V S Cs o yung volatile sulfur compounds na siyang dahilan ng bad breath. Kapag tayo ay natutulog na nakanganga o naghihilik, ay pwedeng matuyo ang ating bibig kaya nagkaka-bad breath. So mga bata, anong tip natin? Magsipilyo ng ngipin tatlong beses sa isang araw para linisin yung mga naiwang pagkain dito sa ating bibig na siyang ginagamit ng bakterya na pagkain din nila. Gumamit ng tongue cleaner para linisin ang dila. Pwede rin gumamit ng mouthwash. Pwede rin gumamit ng floss para linisin yung mga gilid ng ngipin o yung mga plaque. At kada anim na buwan magpa-check up sa dentista para linisin ang ating mga ngipin.